Saan na tayo ngayon, pakwan? Kulang pera natin. Balik tayo. So yun guys, babalik tayo. Lakad lang.
Kadalasan naman ng mga
Guys, yun. Ang daming tao. So, okay. O, save pa tayo, di ba?
Ha?
O, save pa tayo.
May alam pagbalik.
Wow na ako eh.
Nauwaw ka lang ba?
Oo. So guys. Guys, maglinis pa. Kaya muna dun. Ah, eh. Naan, lakad lang po kami. Yun pa. two hundred na pala yung pakwan dito. Guys. Wait nyo kami. Babalik kami. So yun guys, pupunta nga pala kaming O-Save. Po. O-Save po kami ngayon. Yun po yung O-Save. Kita nyo po. Kung di nyo nakita, pakita ko na lang po. O-Save.
Bakit mo kayo balik pa? Kulang kasing binigay.
Yun yung O-Save oh. O-Save guys. Guys, ang init. Tara, pasok tayo. Pasok tayo guys. Yan. Bubuksan ko yung pinto. Bubuksan ko yung pinto. Ang lamig. Ano boss? Magkano ba yan boss?
Four.
Dito. Guys. Lamig. Ayan. Dito yung mga inumin. Ito, ito. Energy. Tanong mo nga magkano to.
Kalima.
Yeah, magkano po ito? Magkano po ito?
Ay, ito yung sting na ito. Maganda yung sting.
Ay, sir, yung presyo.
Ay, ito, ito, ito.
sixteen.
Kaya pala. Sige, tara.
Dalawa.
Ano yan, tara.
Dalawa. Tara. Ayan guys.
Bigyan mo sa akin. Bigyan mo sa akin yan.
Ayan. Ay. Ito po ya. Ano po? Wait lang po. Guys, pabalik na kami. Ang daming jersey. Jersey. Ayan guys. Bossing! Ay, bossing! Pagod ka na, bossing?
Yo, sige ko lang yan!
Shoutout kay Ato!
Guys, kung saan ka pupunta? Pilay po yung aso. Guys, may ginagawa po dun, oh. Po, ang daming truck. Tapos dun po sa unahan, meron pa po.
Sige, tuloy mo, tuloy mo lang sa akin.
Guys. Ah, bossing. Okay, bossing. Ayan po, Clarkson. Number six. Subscribe na po kayo. Subscribe po kayo. Subscribe. Guys, oh. Ang dami. Takot yan. Tara, dito na tayo daan. Dahil walang daan doon, dito kami dadaan.
Tara, doon tayo.
Dito tayo daan.
Okay. Tangina vlog yan ah.
Todo kay Jack. Oo nga.
Sa, ano tayo, sa Pusela tayo pupunta.
Kasi na tayo. Ang lalaki ng gabi.
Tour!
Kasi, ano ba yun? Sino papa shoutout mo, boss?
Shout out sa ano, sa mga kaibigan ko dyan. Pas lalo na yung mga bata ko dyan. Ayan o, naka-black.
Yun sana.
I love you.
Ano yun, guys? Sheesh. Saan tayo daan? Diretso pa o hagdan na? Hagdan na, hagdan na.
Antayin na. Antayin na tayo.
Yeah.
Guys, ano tayo, sa doon na tayo dadaan.
Guys, tara. Guys, oh, may mga pabo. Ayan. Ganda. Daming puno dito. Ayan. Ayun, sigaw, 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 sigaw. Sana, siga.
Hindi alam vlogger.
Thank you nga pala sa mga nag-subscribe. Maraming salamat. Kahit na tayo. Pagod.
Wait lang. Guys. Guys, ipapakita ko lang sa iyo yung yung aking bibilin. Dalawa yan. Isa sa akin at isa sa kaibigan ko. Dalawa yan ha. Dalawa yan.
Isa sa kaibigan niya.
Steam yan.
Dun yun. Nasa computeran pa yun. Nasa shop namin.
So, yan. <laughs> Guys, inakyat natin. Doon dapat tayo dadaan kanina. You know. Ayun.
Pati mo na yan.
So, yun guys, pabalik na kami. Kakatapos na lang namin magmerienda. Guys. Hanggang doon na lang po. Boss, boss. Boss. Hanggang doon na lang po.
Hanggang dito na lang tayo.
Goodbye.